Laki. Laki. Malaki. Sasampa natin mga ka-vlogger sa series at tatabi na kami. Lalakas ang habagat. Dala ng ano, bagyo. Ilan yan? Dalawa? Yun, nandito na kami ngayon mga ka-vlogger sa ano, isla ng Jomalig Island. Nagtabi kami dito at lalakas yung habagat. Papadala ba na nana natin isda? Papadala?
Papadala daw yan.
Kanino?
Ewan ko lang at may inaantay daw na pag may pauwi daw, ito padala yan ay.
Ah.
Strobo.
Eh, ganso na.
Saka strobo. Para sigurado. Ubusin mo muna. Ubusin mo muna. Yay.
Kaya nga hindi nyo pinatanggal sa likod ay.
Uy, ano?
Oh, wala. Oh. Uy.
Malaki.
Kay ano, Rudy,
Uwi ka galing dayo, ganyan ang dala mo.
Subasog. Muna.
Kaya pala mga harap.
Tali mo na yung tatlo sa buya. Ayun, dalawa.
Yan, nagbirada si Dongril lang ano, Dorado. Salamat at gumana na nating camera. Nagloko naman ito mga ka-vloggers, camera ko. Ngayon lang na-open, simula nung pagdating namin dito sa ano, laot. Pangatlong araw na yata ngayon, pangapat. Ay pangatlo. Hindi na natin na-vlog yung mga nahuli dito ano, tuna. May mga nahuli yung kasamahan kong tuna dito. Hindi natin nakuha na ng video at nagloko na aking camera. Ngayon lang na-open at binilad ko ito sa araw. Namuhis ang ano, loob. Oh, kalaki. Laki. Laki.
Tirahin ko na yan po, tangina.
Uh.
Ano, tirahin pa ba yan?
Kalaki. <laughs> Saan mo dalay niyan? <laughs> La. Ah. Laki.
Sigurado. Haba. Sasampa natin mga ka-vlogger sa series at tatabi na kami. Lalakas ang habagat. Dala ng ano, bagyo. Ilan yan? Dalawa?
Gamay na nagkulang.
Lah. Yun, nandito na kami ngayon mga ka-vlogger sa ano, isla ng Jomalig Island. Nagtabi kami dito at lalakas yung habagat. Bali tatlong araw yung lakas na yan. Ayan o. Malapit lang yung aming area kanina na pinag pamiwasan. twenty twenty-seven milyahe, nautical, nautical miles. Ang layo dito sa Jomalig Island. Pakubli lang kami dito kay habagat naman, lantap ito dito. Sa kabila yung malakas. Yan, shout out sa ating mga viewers dito sa Jomalig Island. At kay ano dito, Pader Insan. Yan, shout, shout out sa iyo, idol, Pader Insan. Bali umalis kami kanina doon na uh, payaw ay al, al, alas otso yata yun, alas nuwebe ang umaga. Alas dos twenty pala ngayon. Ibang ka di pala doon oh. Pamiwasan din yan. Dalawa. Ito yung isa oh, yung ano, si Kajujit, si Fighter. Apat ang bangka dito na pamiwasan. Kaya nakasunod sa amin yung isa oh. Hindi tayo nakapag video doon mga ka-vlogger sa laot ng maayos at nagka problema na naman itong ano, camera ko, nagloko. Kaya wala tayong video doon sa mga nahuling tuna. May mga huli na yung mga kasama namin tuna. Bali siyam kami na wala pang huli. Apat sa service. Tapos lima kami dito sa motherboat na wala pang huli. Papadala ba kada nana natin isda? Padala?
Padala daw yan.
Kanino?
Ewan ko lang at may inaantay daw na pag may pauwi daw ito padala yan ay.
Ah.
Eh kung may inaantay lang yata eh. Padala daw sabi.
Mababaw. Mga lima. Yun mga ka-vloggers, ipapadala namin yung isda sa pauwi. Pauwi ni Dinahican. Kami hindi pa kami pauwi at bago lang kami sa laot. Kaunti lang itong isda namin. fifteen piraso yata itong tuna. Eh, pauwi yung Nil Brother. Ipapasabay na lang namin itong isda. Yan so pare. Ayan o. Pauwi na Dinahican. Kami dito lang kami muna sa Jomalig Island magpapakuble. Habang malakas pa.
Ganso, ganso na. Malaglag tayo sigurado. Saka strobo. Eh, ganso na. Saka strobo. Para sigurado. Sigurado tayo mo. Siyan pa tayo ng isda ba? Bayad pa tayo.
Kababaw niyan pare dyan.
Tatakot ko may kompresor.
<laughs> Kompresor.
Pagpawasak mo kami.
Kompresor. Yan na yung bangka ho na padala namin ng ano, isda. Yung Nil Brother.
Parang may lamarong yata doon na nilaribunan.
Wala na.
Naribo na yan.
Paring Agos na yun.
Meron pa. Para may huli si Kwan.
Jimbo yan eh.
Parang Jimbo yata dyan kay... Ay kay Kwan, kay... Parang Berto, at kay Kwan na. Walang ribbon yata yun.
Gamay, wala tanggalin ko.
Meron na. Kay... Jumar.
Blue Marlin.
Hindi man lumaki ito kahit mga twenty kilos.
Sabi treinta, eh, Oliver Jimboy.
Oo.
Yung tama ka, Trisan. <laughs> Trisan.
Bila, bila.
<laughs> O, tanggalin pa rin ulo. Trisan na lang yan.
Dapat may ganso tayo. Rel, hanap ka daw, Rel. Ganso na maliit, Rel. Yung pa-series. Ayan, Rel.
Kaya mo na pagkakanso, parang ano.
Parang
Huwag mo yan i, ano yung mga tinga-tinga hindi pa kinakain.
Mamaya pare, malaki.
Ganito.
Hindi maabot ang ulo.
Uy, kinakain din pala yun.
Jumboy. Tumboy.
Baguha pa rin. Oh, kujulita mo ano.
Oh, ito na.
Ito, walang ribbon.
Marang.
Kanino ito?
Kini, kanino tong marang?
Kinilo ito?
Ay, one.
Aw, kay ano yan, kay Jumar, oh, may putol.
Jumar.
Oo.
Yan, meron, wala pang ribbon.
Mamaya niya ikarga.
Ay!
Ate, paulam?
Ang ganso.
Kaya padala mo daw ng paulam. Kay Arvin.
Akla.
Oh, ganun. Oh. Ito.
Oh, ito, kanino to lamarang?
Sige, ilagay mo dyan.
Oh, yung mga walang tanda dyan mga.
Hmm.
Oh, ganso.
Hindi na ito lalagyan pa rin ng pangalan ng Iris.
Hindi naman daw.
Paano? Hindi ito ihalo sa isda ni Peter.
Dapat lagyan ng
Dapat lagyan nito, baka may parehas ang pangalan ba?
Oo.
Ano siya, hindi daw.
May mahirap kung may parehas sa pangalan ay.
Ah, baka ibukod.
Malay mo, magkahuli pa tayo pare. <laughs> May, may kapareha sa pangalan natin dyan. Bangka.
Canlito.
Ayan. Ha?
Canlito.
Ah, ito. Yan, akin.
Julito.
Saan ka na pare? Sabi mo, tutulong ka kahit wala kang huli.
Oo nga.
Tulong ba? Sabi mo, yun ang dinahilan mo kanina ay.
Awasan mo
Nagkana all.
Aw.
pare para may, may ambag ka naman.
<laughs> May mag naman.
Ano? Awasan mo ba?
<laughs> Palitan mo muna si pinsan mo, Jumar, kay may COVID pa.
Sa quarantine pa ay.
Quarant quarantine pa eh.
Wala pa ito puso ah.
Ubusin mo muna.
Yay. Sino?
Palitan ko.
Ubos na, boss. Ubos na po. Ito ang lamig.
Wag. Ah, may lang pala ayop.
Ang laki pala ito. Istrobo, istrobo.
Ang inang yan, lupit ng gupit ng kaibigan ba? Di halata na may buko sa likod.
Ito, ito.
Oy, alalay. Kaya nga hindi niya pinatanggal sa likod ay.
Uy, ano?
Oh, wala. Oh.
Agoy.
Malaki. Ano yan?
Yan yung binira mo.
Kwarentahan.
Ano?
Tapos huli mo, Kol? Hindi Dindo yata ito.
Ano? Hop!
Eh, ubos na pare.
Sige, ubos na.
Flooring ako na ito. Dinindo.
Hop! Na maliit. Para sa akin yan maliit eh.
Nandun na sa'yo, akla.
Nandun na.
ten kilos.
Hop! Na, wala pang ano, wala pang lubid.
Ay, kay Rolly ito.
Oh, sige.
Pero bibira nito.
Laki-laki yan.
Wow, laki yan.
Okay.
Malaki.
Yun muna, but. Yun muna, malaki.
Ano ito? Rolly. Iya. Wala akong sana no eh.
Yun ata yung unang pumunta ng ano.
Kauli, kauli na yung huli niya.
Paulam, paulam.
Yan eh po.
Ulam, ulam, ulam.
Paulam na yan.
Hmm.
Madaming pirit.
Isa naman yan.
Hindi. Ano yan? Sa ano? Sa may wagang timbangan.
Itanong mo daw sa Parisadam, paano ka ribunan? Oh, pag-ulam sa ano. Ah, hindi, makuha yan sa asawa niya.
Kalit na mo rin.
Tama na naman.
Ano eh? Yan yung huli ni ano? May presyo din niya kahit yung ganyan kaliit. Ayun o, isang ganso kaibigan.
Ay, paulam yata doon sa ano, sa asawa niya, hindi
Pero doon isang ganso.
Asawa niya.
dito. Hindi ko dito
Oh, uh, tanong mo
Oo.
kadaming pirit.
na ito.
Oo. Oh.
Piraso ng dose, dose, tandaan.
Uy, si!
Diyan, wala pa lang dyan.
Dalawa na lang.
quinse nga. quinse.
Ha?
Kinse.
Akala ko ito fifteen.
Lima, lima, di sampu.
Hmm.
Ito ah.
Dalawa pa dito.
trese. Ang dalawa dyan.
Dalawa.
Dalawa na lang pa rin oh.
Pero ano, nanay, mga nanay.
Kinse.
Pre, pre, paano tagigi?
quinse piraso nga.
Pawala ko lang sa dam.
Paulam daw dire.
Ah, dili sa...
Ata kaya.
Ah, kala ko sa tabi. Oo ka na.
Lubasan natin pare.
Oh.
Pre, lamarang.
Pre, nanay ito.
Lak, malaki yan.
Lubid, lubid, lubid. Lubid na natin pare.
Lobit. Oo, oh, sige. Hindi, pakapitin mo na lang kaya ako.
Mamaya. Ah, mamaya.
Robot eh, robot. Uh, uh, paganso niyo, baka mo.
Oh. Laso eh. Oh. Tulak mo, pre.
Aray.
Tagal ka, pre. Ah.
Oh.
Pre, pre.
Ya, si pre. Ano yan? Ruli yan.
Oo, basta ganyan mga malaki.
Ruli.
Meron din ganyan yung
Ah, karubot pala yung sikwita, pre. Pakapitan mo ako. Pakapitin mo ako. Pakapitin mo ako. Pakapitin mo ako.
naggangaman.
Oh.
Yan yung pagganto ay. Oh, may
Oh.
Wala na, wala na.
Chicago pa oh.
Ba, swerte yan.
Baka may tulingan.
Sus, nakit ka mga sigasan mata.
thirty-five din yun.
<laughs>
Lalapitan ko pala kay sinungkit na. <laughs> Ano yan?
Pasok natin itong yelo.
Doon. Tatlo yata hindi makapasok no, apat.
Hindi na magpadala ng yelo doon? Hindi na magpadala ng yelo?
Kilala mag-ilo yan.
Hindi ko tayo, biglang ano, biglang baliktad na.
Ay, itong yelo dito, eh, ano lang ito, buliga? Itong yelo dito.
Ay, yung yelo,
O, ipadala na natin pare doon.
Ha?
Padala daw doon.
May sako.
Uwi ka galing dayo, ganyan ang dala mo.
Subasog. Yan. Tali mo na yung tatlo sa buya. Ayun, dalawa. Ganyan kalalaki.
di na natin lista mga pangalan na eh.
Dito mga ka-vlogger sa amin, uso yung padalahan sa mga bangka. Pag may pauwi, tapos may huli na kaunti, pinapadala para makatipid sa yelo.
Lang naman lang kay tatlo. Tag-isa na rin. Ah, dalawa ka pa kay.
Pag ganito na may masamang panahon, magtatambay kami dito ng ilang araw sa Jomalig para wala na kami yelo-yelo, ha. Kaya ipadala namin ito sa bangka na pauwi sa Dinahican. Kahit papaano makahabol din ito sa mahal-mahal na presyo. At pag naibenta nito mga ka-vloggers, magpapahingi din yung busing namin doon sa pinagpadala nito na bangka para may mayroon din pang merienda yung mga tao na magbubuhat nito doon. So hanggang dito na lang mga ka-vloggers sa nating video. Maraming salamat sa inyong panonood at shout out sa inyong lahat sa ating mga silent viewer. Salamat ulit.